Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. At uh, support po natin ang kanyang YouTube channel. Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kaling, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan, good morning po. Ayan, mag-almusal muna tayo dito mga kalangga. Ayan. Ay, oh.
Yun! Kahit na kanin!
Ayan. Ito po kami ngayon magkasama, mga kalangga. Ayan, thank you po. Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalangga. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Naga mga kalangga. Oh. Ayan, kasama na po natin si Dodong. At uh, meron po tayong bibilin ngayon yung mga mag, uh, nagpre-prepare po kami sa mga gagamitin po papunta ng Mindanao ano. Kaya samahan niyo po kami mga kalangga dito sa aming mga pupuntahan. And marami pong salamat.
Yes, there you have it. Thank you so much, couples. And you may mga taga-suporta ng ating couple. Parinig na. Ayun, sa likod.
So, ayan po mga kalangga, nandito na po tayo sa taas.
Adjudicators, are you ready? Couples, your dance. Venice Waltz. Yes, there you go. Standard in two. Presenting the couple two seven two, two seven four, two seven couple two eight zero. Adjudicators are
Mahilig ka na yata sa lalaki ngayon. <laughs> Bro, mahilig ka na sa lalaki ngayon ah.
<laughs> Sila lang mahilig. Ayan po mga.
Bago ko na ng timplada bro ah.
Si Jay Manalo.
Thank you. Thank you. Diba? Diba?
Oh,
Feeling unlike
Madam, dong. Ito po dito, ma'am. Ito po dito.
Mga anong oras na, te?
Di wala pa.
Walang rice. Kaya natin, mga sila
Ah.
Ayan, naligaw po tayo. Ayan po, nandito tayo sa Sipocot at uh, dito tayo sa Gulayan. Ayan mga kalangga. Uh, lugaw-lugaw muna po tayo dito. Ayan. Piso wifi. Ayan.
Itlog.
Oh, ayan po mga kalangga, nandito na po tayo sa kuha ni Lourdes.
Kaimal.
Ano?
Kitaan raw gyapon na nato madutagkuan muwa.
Nasa muwa na na. Wala naman.
Oh, lock na. Diyan sa kabila nilakban nyo?
Ngayon mga parikoy.
Okay na. So ayun mga guys, mga kalangga. Nandito po tayo ngayon sa pabahay ni Dodong kay Lourdes.
Ito, sino nakabuk na ako? Ay, kung kayo na ako.
Happy anniversary ng Maglangga.
Bang kubo.
So ngayon anniversary po ng Maglangga, no? Uh, minabit, minabuti pa ni Dodong na pasyalan lahat ng mga uh, pabahay niya at saka yung mga beneficiary niya kisa sa uh, kung saan saan pumunta. Ayan. At uh, sa ngayon po galing na kami doon kay uh, sa Tatay Duming.
Sama pa rin namin yung tropa.
Ayan. Siyempre po sama-sama pa rin ang tropa. Nagbigay na rin po ng ayuda doon. At uh, ngayon uh, dito na naman sa uh, pabahay kay Lourdes. Ayan, shoutout po sa ating lahat mga kalangga dyan.
Parang Vic. Yung kahoy na yun, walang kwenta yun.
Bakit? Marupok? Oo.
Lagdong.
Lagnong, oo.
Bago makakarto dyan.
Mm. Ayun, matibay yun.
Uy, pumurma na. Oo, kasi target ng daanan ko eh. Oo.
Pinantay nga lang doon.
Saging na lang ang problema dyan, madadaanan na yan.
Oo. Pwede na dito.
Diretso na.
Si sino? Singko na ako mga kalangga. So, yun, mabawi yung araw. Mataas pa rin yung araw mga kalangga. Ito to, magkano, magkano yan? six thousand?
Sa amin yan. Wala man.
Wala.
Sa, sa amin yan, sa presyohan sa amin, malapit malapit yung nasa four yan. four plus.
So ayun mga kalangga,
Parang mura itong kambing sa amin.
Dito.
kami sa pangalawang beneficiary na pinabuntahan namin ngayon.
Ito pala.
Ayun, pauwi na kami.
Sa amin kasi ito, Muslim kasi, mabista kasi ang kambing dito, kaya naman.
Marami pagkain yun.
Lalo na pag Ramadan.
Kasi kinakain ng kambing, no?
So ngayon po, pauwi na tayo. Medyo marami na po tayo napuntahan.
Kalay.
Ito na po yung last na muna ngayong araw.
Malaki.
Oo, pinatay namin yung birthday ni Papa.
Turo na sa turo.
Eh, si ano niya.
Ayan po, pauwi na tayo.
Dua para bag na, kanan. Ah, okay. Eh, hindi na kulit yun.
Ay, marami pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta, mga kalangga. Hanggang dito na lamang po muna ang ating video sa ngayon. Ngayon, ayan. Pauwi na muna po tayo ngayon araw.
Practice lang namin mag-vlog.
Ayan. Ayan po, uh, sa ngayon natapos na tayo ano. At uh, ngayon pauwi na tayo. Nandun na po, nag bumaba na ako dito sa may tapat ko dahil wala akong uh, motor. So sila Dodong po yung kasama natin at uh, dumiretso na sila. Sa ngayon po ay galing po kami ng Naga para doon po sa gagamitin namin na papunta ng uh, Mindanao. Ay wala po kaming nakuha kaya bukas uh, babalik ulit po kami dahil nung pumunta kami sa Naga ngayon wala yung tindera. Bukas daw ang pasok. Ano ba yan? Iisa lang pala yung tindahan doon ng kuwan po ano. Meron po kasing importanteng gustong bilhin si Dudong uh, para dadalhin namin po sa Mindanao. So bukas po umaga ulit kami na pupunta ng uh, Naga. At ayan po, abangan nyo po yung uh, Pagpunta namin ulit bukas sa Naga. And maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. At ngayon, halos maghapon din po tayong kung ano, umalis tayo kanina ng mag-alas siyete. So ngayon ay alas singko na rin po. Talagang ang kuan po nung pagkuan ano yung so travel, sobra ang layo. Kaya mahirap din po, hindi basta-basta. Okay po, marami pong salamat sa lahat ng mga nanood. At uh, siyempre po, huwag po natin kalimutan na suportahan po ano ang, ang uh, Rochelle Community. Ayan. At siyempre po ang Rochelle Team sa pangunguna po ni ROEL of Malalag, Reychellemoralesvlogs at ang Robot sa Girls po mga kalangga. Uh, huwag po natin kalimutan na suportahan. Ayan, nandito na po tayo sa may malapit sa bahay at maglakad na lang po tayo ano. Wala po kasi tayong motor sa ngayon. Ayan. Marami pong salamat. Ayan, bye-bye po.